Babala, ang video na ito ay tumatalakay sa intimate partner violence, pang-abuso at karahasan. Ayon sa UNICEF, sa buong mundo, humigit kumulang one out of six sa mga babae ang nakakaranas ng karahasan mula sa kasalukuyan o dating partner. Ang I P V ay kinabibilangan ng anumang pang-aabusong pisikal, sexual, emosyonal o psikolohikal na ginawa ng partner sa konteksto ng kasal o kahit anumang uri ng union. Bagamat parehong maaaring maapektuhan ang babae o lalaki, mas mataas ang panganib para sa mga babae. Ayon kay Gupta, hindi lang ito nasusukat sa pisikal na pananakit, maaari rin itong pinansyal, digital o psychological na pang-aabuso. Lahat ay may layuning manakot, manakit o kontrolin ang partner. Ito ay isang seryosong public health issue dahil maraming biktima ang hindi agad nakakaunawa na abuso na pala ang nararanasan nila. Ang I P V ay nagdudulot ng matagalang epekto mula sa pisikal na pinsala, trauma, depresyon at pagkasira ng tiwala sa sarili. Mahalaga itong kilalanin dahil kahit sino ay maaring maging biktima at bawat isa ay may karapatan sa isang ligtas at respetadong relasyon. Hanggang sa muli, ako po si Trizzhia Baguio na nag-uulat at sa mga susunod na videos tatalakayin ng aming team ang iba pang konteksto tungkol sa I P V. I-share ang video na ito upang makatulong sa iba.